So ito yung gagamitin nating syringe tsaka yung bote niya. Ganito yung itsura. 10 ml to mga kaibigan. So per head, bali 0.5 ml ang ituturok natin. Tapos every 15 days yan. So hanapin nyo lang yung pitcho mga kaibigan. Ito yung bone. Tapos mga 2 inches. Tapos patagilid ang turok. So ganun lang kasimple yung pagtuturok. Hello mga kaibigan, tayo muling nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw mag-update tayo dito sa ating mga alaga. So magbibigay rin tayo nung tinuturok nating vitamins dito sa ating mga pabo, yung B-complex mga kaibigan, para gumanda yung kanilang pagmi-mating. So ipapakita ko sa inyo mamaya na sumasampa na yung barako natin o yung lalaki dyan sa inahin natin. So ilang araw na lang ang aantayin, mangingitlog na yan mga kaibigan. So samahan niyo ako para makakuha kayo ng kaunting tips and ideas sa mga ginagawa namin dito sa aming backyard. So dito pala mga kaibigan sa barako natin na binatilyo, ayan. So nakahiwalay siya doon sa tatlo kasi nga yung isang male natin, yun yung ready to breed talaga. So masyado pa tong bata. Kung makikita nyo yung itsura, hindi pa siya ganun kalapad at hindi pa siya ganun kabigat. So wala pang 1 year old ito mga kaibigan, kaya pinapamature ko muna. So isasabay ko na rin siyang turukan ng B-complex para habang nagmamature siya, ay gumaganda at lumalapad yung katawan niya. So lilinisan ko na rin itong mga kulungan nila. Papakawalan ko sila mamaya para matanggal natin yung mga balahibo dyan. So naglulugon pa siya mga kaibigan. Ayan, kung mapapansin nyo, puro balahibo dyan sa loob ng kulungan nila. So ito pa rin yung mga chabo ng pamangkin ko, ayan. At ang lalakas lumipad dyan mga kaibigan, umaabot dyan sa apunan. Ayan mga kaibigan, papabayaan muna natin silang gumala bago natin linisan tong kulungan nila. So dumaan ngayon bagyong Uwan, buti na lang di sila masyado nahirapan dito dahil sobrang lakas ng hangin. At walang mga natumbang puno dito malapit sa bahay namin, pati dito sa mga kulungan. So malaking pinagpapasalamat namin sa Diyos dahil naging maayos kahit na sobrang lakas ng bagyo mga kaibigan. Ayan, kung mapapansin nyo yung mga kawayan na yan, buti hindi dito natumba sa papunta sa amin. Kasi ang kapal niyan mga kaibigan. Kung dito bumagsak yan, aabot dito yan sa kulungan namin. At ang haba. So yung hangin niya, buti hindi tinumba yung mga puno ng mangga. Mangilan-ngilan lang yung puno ng saging. So naka-survive kami ng bagyong Uwan mga kaibigan. Kaya ngayon lang ulit ang makakapaglinis dahil ngayon pa lang gumanda yung panahon dito sa Zambales. May mga time na umuulan pa rin kahit na wala ng bagyo. So ayan mga kaibigan, oh, makikita nyo, ang lakas lumipad yung mga yan.
Kahit yung barako natin, nakakaapon siya dyan kahit sobrang bigat. So ipapakita ko sa inyo mamaya kapag tinurukan ko siya ng B-complex kung gaano siya kalaki mga kaibigan. Ang hirap yapusin. Tapos ang lakas pa pumalag. Try natin silang bugawin. Medyo mailap kasi itong mga to eh. Ayan, pababain muna natin sila. Ayan, buti nasanay na sila dyan sa nilagay kong apunan mga kaibigan. Para hindi sila dito sa lapag lang natutulog. Ayan, medyo kumapal na yung dumi dyan sa baba ng apunan nila. So itong mga balahibo dito mga kaibigan, hindi sila naglulugon. Bale ito yung mga balahibo na natatanggal kapag nagmi-mating sila. Talagang malalagasan siya ng balahibo kasi yung paa ng lalaki eh malaki tapos mabigat siya, talagang nakakayod yung likuran ng ating hen. Ayan, ayaw pa rin nila bumaba. Mahirap kasi silang gulatin mga kaibigan, baka mapilay sila. Ayan. Lalabas na yan, basta nakita na nilang bukas yung pintuan. Ang mahirap lang kasi dito mga kaibigan, inaaway nila yung isang binatilyo natin doon, lalo itong barako. Yan, medyo hindi pa sila sanay na dumadaan dyan sa pinto. Pero masusundan niya rin yan. Mahirap kasi sila magulat mga kaibigan. Nagpapanik sila, baka mapilayan. Hintayin muna natin silang lumabas para sigurado tayong safe sila. Ayan. Yan, hinahayaan ko silang tumalon ng kusa para matuto sila mga kaibigan. Para once na binuksan natin yung pinto, alam na nila kung paano lumabas. So hayaan muna natin silang gumala doon para makakain din sila ng mga forages natin dyan. So ayan, tignan nyo, pumuporma na sila. <laughs> Magpapaluad na naman yung dalawang yan, kaya naantabayanan ko rin. Kasi ba mapilay sila mga kaibigan. Ayan, pumuporma na yung binatilyo natin, pero makikita nyo naman sa lapad. Mas malaki talaga tong nasa labas, mas matured. Ayan mga kaibigan, tapos na tayo maglinis dyan sa pen ng ating mga pabo at dito sa ali. Ayan, dito na lang sa ating isang binatilyo. So kinulong ko sa scratching pen yung isa nating barako kasi nga nag-aaway sila para hindi sila magsabong dyan. Mahirap kasi mga kaibigan, bakal yan tapos semento, kapag nagpaluan sila, possible na ma-injured yung mga paa nila. Kaya yun yung iniiwasan natin. Ayan, malinis na ulit tong pen nila. Ibabalik na natin dito yung mga breeders natin para mapakain natin mamaya. So hapon na rin mga kaibigan. Marami-rami kasi tayong nilinis dito sa paligid, kaya medyo natagalan tayo. Ayan, na-disinfect ko na rin yan ng Zonrox na nilagay ko sa sprayer. Hinalo ko lang sa tubig para matanggal yung mga viruses and bacteria dyan mga kaibigan. Ito yung mahirap mga kaibigan, yung biglang uulan. Ayan, umaambon na. So mainit yung panahon tapos biglang uulan. Yan yung isa sa iniiwasan natin. Dahil nga dyan kadalasan umaakyat yung peste sa hangin. Kaya importante yung disinfection. Ayan, kung nakikita niyo yung pang-spray ko dyan, yan yung ginagamit ko. So nilabas ko pa lang yung isang binatilyo natin.
Bigla naman nang umulan. Ayan, buti na ipasok ko ng mga breeders natin mga kaibigan. Ayan, bigla nang dumilim. So titigil muna ako at ba umulan na ng malakas mga kaibigan. Kaya mga kaibigan, magpapakain muna tayo ng mga alaga natin. <laughs> Tinutuka na ako ng gansa. Ayan, kain na. Ayan yung mga bitaw nating native tsaka mga Muscovy ducks. Ayan mga kaibigan, ang tataba na nila. So dyan pala sa dalawang dumalaga natin, yung kulay red tsaka yung medyo dilaw yung balahibo. Umiitlog na yung isa dyan mga kaibigan. Ipapakita ko sa inyo yung mga itlog niya. So tamang-tama yung pagdating ng summer. Meron tayong mga inahin. Pati itong dalawang to. Tapos may isa pa dyan. Ayun. Yung kulay red din na halos kasing laki niya. Tamang-tama, meron tayong dagdag pang breed. Ayan mga kaibigan, papakainin na rin natin yung ating mga red bourbon turkeys. So dito nagpapakain sa malaking container para hindi sila mahirapan. Ayan mga kaibigan, kasi sobrang laki nila. Kapag ordinaryong feeder yung ginamit natin, hindi sila kasya, hindi kasya yung mga ulo nila. So ganyan yung ginagawa ko para dyan na rin namin sila pinapainom para komportable silang kumain. Mahirap kasi yung nahirapan sila mga kaibigan, hindi sila nakakain ng maayos. Kailangan inoobserbahan rin natin yung ating mga alaga kung maayos ba silang nakakain at nakakainom. So pagtapos nila kumain, tuturukan na natin sila ng B-complex. So hindi ako nagtuturok kapag napainom na mga kaibigan dahil sinusuka nila yung tubig o yung liquid na pinainom natin. Kaya mas maganda bago nyo painumin o kaya magpalipas muna kayo ng ilang oras kapag napainom nyo na sila para sigurado na bumaba na sa bituka nila yung tubig. Kasi kapag nasa butchi pa lang nila at hinawakan nyo at pumalag sila, sinusuka lang nila yon mga kaibigan. Sayang lang yung vitamins tsaka yung pinainom nyo. Kaya hintayin muna natin nila maubos yan. Tapos maya-maya lang bago dumilim, tuturukan na natin sila. Tapos saka natin sila papainumin. So ito yung mahirap dito mga kaibigan, magtatakbuhan yan. So isasarado ko muna itong pinto. Sobrang laki kasi nitong barako natin. Sobrang bigat niyan. Kaya tsetsempuhan ko lang ba kasi magliparan sila. <laughs> So ayan mga kaibigan, no? Nakikita nyo kung gaano kalaki yan. Halos hindi ko siya mahawakan ng dalawang kamay. Ayan. Sobrang laki. At ang lakas. Aray ko. <laughs> Ayan, nakita nyo mga kaibigan. Kaya dapat maingat tayo kasi posible silang mapilayan. <laughs> So ayan mga kaibigan, yung hita niya, oh. Hawakan ko yung hita niya. Ayan, pasok sa kamay ko. Sobrang laki. Tapos yung pitcho niya, papakalmahin natin siya. So napaliguan ko naman na to. Kaya regular ko silang nililinisan dito para hindi sila pamahayan ng kuto. Lalo na yung mga dumi. So yan, tsetsempuhan ko lang na kumalma siya. Kasi pag binitawan ko to at kinuha ko yung syringe, sigurado magpupumiglas to. Ito ang mahirap sa mga pure breed natin na mga pabo. Sobrang lalaki.
Lalo yung mga male. So hanapin nyo lang yung pitcho mga kaibigan. Ito yung bone. Tapos mga 2 inches. Tapos patagilid ang turok. So ganun lang kasimple mga kaibigan yung pagtuturok ng vitamins ang mahirap. Yung paghahawak dito sa ating alaga. Ayan mga kaibigan, tapos ko na silang tinurukan ng ating B-complex. Ganyan yung sinasabi ko sa inyo kanina, diyan ko na rin sila pinapainom. At pagkatapos natin sila turukan, doon natin sila binibigyan ng inumin para hindi nila isuka kapag hinawakan natin. So nakita nyo naman na ang hirap makipag-wrestling <laughs> sa male na pabo mga kaibigan, sobrang lakas at ang laki talaga. So sana may nakuha kayong idea sa ating video for today. Sana makatulong din sa inyo. So yung mga pinakita ko po, yun po ay practice namin dito sa aming backyard. Pwede nyo pong pagbasihan at pwede ring hindi. So pinapakita ko lamang po na kailangan nating i-enhance yung kondisyon ng ating mga alaga, lalong-lalo na sa breeding, kaya nagbibigay tayo ng vitamins, oral man yan, o yung mga tinuturok kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Magastos mga kaibigan, lalo na kung gagawin yung negosyo, kasi kailangan yung mapuproduce nilang sisiw o yung mga offspring nila, kailangan healthy at malalakas para sigurado na hindi naman lugi yung makakabili sa atin. So yun na sila mga kaibigan, umapon na sila kasi magpa 5 PM na rin. So tamang-tama lang yung pagbibigay natin ng vitamin sa kanila para maipahinga nila at ma-absorb ng kanilang katawan. So hanggang sa muli mga kaibigan, ingat kayong lahat and God bless us all.